Inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang bagong Comprehensive Tariff Program para sa twenty twenty-four twenty twenty-eight. Inaasahang makatulong ito upang mapanatili ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Sa layuning maibsan ang pag-aray ng publiko dahil sa taas ng presyo ng mga bilihin, inaprubahan ng NEDA Board sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagpapababa ng duty rate ng bigas na mula sa thirty-five percent ay ipinako na sa fifteen percent hanggang twenty twenty-eight. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, magiging daan ito upang mapababa ang presyo ng bigas sa merkado na kalimitang idinadaing ng publiko.
The Department of Agriculture is aiming for a, uh, a reduction of, uh, uh, of to, to twenty-nine pesos per kilo, at least for, uh, for the poor, uh, because uh, we will complement this tariff reduction with uh, uh, direct subsidies to our to the poor and vulnerable, so that at least they could access the food at twenty-nine pesos uh, per kilo. But uh, overall, the, uh, with the tariff reduction from thirty-five to uh, to fifteen percent, uh, everybody will, will benefit from that.
Ayon pa kay Balisacan, posibleng maipatupad ito sa susunod na buwan o sa Agosto dahil kailangan pang hintayin ng executive order ng Pangulo na magiging basihan anya ng desisyon ng private sectors kung kakailanganin ng pag-i-import. Pero paglilinaw ng kalihim.
Ang twenty-nine pesos na sinasabi natin, yun yung target na cost uh, ng, ng rice sa mga sa mga poor, those who are uh, targeted for the four Ps, for the uh, uh, yung so it's not a general uh, uh, price, no? Uh, uh, kasi ang concern natin is those who are least able to uh, to, uh, to cope with the with the rice price, dapat matulungan ng gobyerno, no? So yun yun.
Ipinunto naman ni Balisacan na walang ikalulugi ang pamahalaan sa pagbaba ng taripa. Katunayan, mas makakapag-generate pa anya ito ng revenue sa pamahalaan. Wala rin anyang dapat ikabahala ang mga magsasaka kung maaapektuhan ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F dahil sa pagbaba ng taripa.
The remaining tariff is still quite substantial, fifteen percent pa rin yan. Uh, so whatever imports, at, uh, if those imports are coming in at still elevated high prices, it's, it's still quite a substantial uh, tariff revenue for, uh, for the R C E F. Yeah, it's plus, as I said earlier, the, uh, the uh, uh, government has um, um, substantially increased the budget for the Department of Agriculture. The uh, budget for twenty-one, twenty, uh, twenty-two, twenty-three, twenty-four, the average, six, six, sixty-nine percent increase, no, compared to uh, previous years.
Inaprobahan din sa NEDA Board meeting ang Comprehensive Tariff Program twenty twenty-four to twenty twenty-eight na isang hakbang para mapanatili ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Ayon kay Balisacan, para ito sa ilang agricultural at industrial products na sakop ng Customs Modernization and Tariff Act o C M T A na naglalayong palakasin ang kakayahan ng mga domestic industry na makipagsabayan sa international industries para matiyak ang kapakanan ng mga consumer.
The tariff maintenance will ensure access to inputs and support efforts to improve productivity and competitiveness. This measure will help our domestic industries by reducing the cost they incur for their inputs, enabling them to be more competitive, especially in the global market.
Sa harap naman ng nararanasang hamon sa enerhiya, inaprobahan din ang pagpapababa ng taripa sa ilang material kabilang na ang coal briquettes para matiyak ang energy security sa bansa. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.